Ano ba ang mga ganap nyo ngayong araw? Halika, samahan nyo akong muli. At matapos ngang maglinis, eto at busy-busy na ako sa kusina maghahanda para sa pananghalian. Kailangan medyo maaga para maaga ding matapos, hindi ba? Dapat ganun. Ito nga pala, tinugasan ko tong kalderong pinagkuluan ko ng kamote, tangitim. Naka! Kailangan mo talaga ng tiyaga pag kukuskusin mo to. Sige pa, kuskus pa more. At ito na nga, ito na nga ang inday nyo. Kumukuha na ng mga iba pang gulay na sangkap sa ating lulutuin ngayong araw. Magluto nga pala kami ng pork curry. Isa nga pala to sa mga binili na boss nung nag-abroad sila. Inuwi nila dito ang ilalagay sa ulam. Bumili nga pala ako ng thirty pesos na gata. At ayan nga, at ito na nga yung mga sangkap na gulay na hihiwain ko na gagamitin para sa ulam ngayong araw. Gagamit tayo dito ng three fourth kilo ng kasim at ito na, habang naghihintay gawin yan, inuna ko nga pala munang hiwain tong papaya at ayan nga, sumunod, hiniwa ko na nga yung mga patatas. Pag ganyan nga palang hiwa ang ginagawa ko horizontal para medyo malaki dahil ipiprito pa yan bago ihalo sa ulam. Sumunod, ito nga yung carrot, same din ang hiwa na ginawa ko. Napakadami lang at inilagay ko na nga ito sa kanilang mga lagayan at hinilera. Siyempre, for the go, for the video ang person. At ito na nga. Sumunod nga ay naglinis na tayo ng mga kalat, mga nabubulok at nilagay na sa basurahan. At ituloy ang paghuhugas sa mga natirang hugasin sa lababo. Pero bago yan, binuksan ko nga pala muna itong maling. At ayan nga, may tips ako para sa inyo para madaling buksan ang mga dilatang tulad nito. Luncheon meat. Ito nga pala ulam ng isa kong alaga dahil hindi yan kakain ng may sabaw. Ayaw niya nun. Isa na namang life hack ang natutunan ko para di na ako magkalog-kalog, shake, shake, shake pag nagbubukas ng dilata. <laughs> Yan ang epektibo yan. Try nyo, subukan nyo. O, ay di wow. Napaka-easy lang. Ay, di madali na maghiwa ng luncheon meat. O, di ba? Pa! Kumuha nga ako ng bigas. Napansin ko kukunti na to sa lagayan namin. Yan sa pulang lagayan na yan. Kaya naman, mula sa sako ay nagsalin ako ng bigas para punuin ito. At ayan nga, salin tayo, mabilisan lang mga lods at marami pa tayong gawain naghihintay. At ayan, ewan, ilang salop din ang nagawa ko bago ko natapos ang gawain to. Pinunasan ko na rin nga pala yung sahig na pinag-alisan ng sako at marami na pala itong alikabok. Di ko pinipanis-linisin eh. Bandang alas nuwebe nga ay pwede nang hugasan ng bigas para magsaing at ito nga, hinugasan ko na ito. Mabilisan, cho cho cho. Nang maisalang ang rice dun sa rice cooker, eto, pwede na magkape ang hintay nyo. Magkakanaw na nga pala ako ng kape para magising. At ayan nga, kumain ako ng isang pirasong kamote at ako'y nabusog na nga. Sinabayan ko na rin to ng kape.
Mm, masarap ito. At ready na nga ang ating ulam sa pananghalian, pork curry.